Hello mga Lods, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, dito po ay makikita nyo na gumagalaw ho yung ating uh, ating uh, uh, I mean uh, sala, no? Eh, nagpapalipad po tayo ng drone dito. Uh, mababa lang ho yung lipad niya at uh, maya-maya eh, i-stop na natin. Ano po? At uh, paliliparin ho uli natin yan. At nang makita po ninyo mamaya sa pangalawa siguro, uh, paliliparin ho natin kasi uh, i-charge muna ho natin yung ano, yung battery. Ayan. Uh, mamaya makikita nyo po yung kabuuan. Yan. At hininto ko na muna dyan. Ayan. <clears throat> Mamaya ho. Parang nag-check lang ho tayo dyan. Okay. Alright. At uh, makikita pa dyan si Missus Ayun. Yung dinampot ko na. <laughs> Hindi niya alam. Nak nakunan ko siya ng ano, doon sa mismong phone. Okay, maraming po salamat. Hello mga Lods, uh, medyo uh, day five, okay okay na tayo. At uh, kanina nga nagpalipad ako ng drone. Uh, ito yung ano, drone na pinalipad natin kanina. At uh, siguro mamaya paliliparin uli natin, no? Itong kanyang uh, control. Okay. Buksan natin para ano, makita nyo yung kabuuan nung ano, nung drone. Dali lang oh. Tingnan natin. Yan. Yun. <coughs> Ito ho yung ano, di bale nga naka-fold siya. So, open natin siya. Yung kanyang mga L C. Yan. Yun. Yan. Iikot po yan pag uh, ano. Kaso wala pa. Ah, wala pa po siyang battery. Dito oh, yung battery. Naka-charge po yung battery niya. So, mamaya ho, uh, ilalagay natin at paliliparin natin uli. Ayan.
At para ho mamaya makita nyo lumilipad eh, ah, kukunan ko, kukunan ko siya ng video. And uh, hindi natin siya ano, uh, kukonect dito sa phone para makuha na natin ang video. Okay po. At uh, ano pa, yung ano niya nga pala, yung kanyang, ano bang tawag dito?
Hello, Joshmar Mix Vlog.
Yung pong kanyang battery nandoon, naka-charge po.
Don't forget to uh, get notification bell para updated po kayo ng ating mga video.
Okay po. Ayan po siya.
Of course, like and share.
So, mamaya ho, eh, kuku kukunin po natin ulit siya ng video.
Alright. Joshmar Mix Vlog po.
Okay.
Alright, good morning guys. Ito, uh,
At, uh, ganun pa rin, uh, nag-aano tayo.
papunta ho tayo ng uh, galing po tayo ng
Nanonood tayo ng sarili natin video. Ayan.
Okay, nasa ano po tayo, stoplight.
Okay. At uh, si Missus ay okay na rin.
Magandang umaga po sa lahat. Uh, Joshmar Mix Vlog po. At uh, tayo po ay galing sa pagsamba.
At, kasi araw po na linggo ngayon. At uh, <coughs> meron pa rin ho tayong konting ubo.
Uh, alas singko ng umaga.
Kaya
Yun.
<coughs> hindi po tayo pwedeng ano, uh, makipag uh, ano, makipag uh, ano bang tawag dito, yung makipagsalamuha muna.
Sundo ko si nanay, nandiyan sa bahay, tapos sinatid ko. At ito po, pauwi na.
O tumabi sa mga ibang tao. Baka po makahawa tayo eh eh ano po, uh, ano bang tawag dito eh makahawa tayo eh nakakawa nakakahawa naman po yung mahahawa no po.
Uh, medyo ano, uh, malamig po rito. Uh, sobrang lamig po.
Okay.
At uh, palagay ko, kung di po mag-i-snow mamaya, eh bukas mag-i-snow po.
Ayan po tayo oh. <laughs> Ayan po.
So, kukunin po natin yan. Sa ano, ipa-vlog po natin yan yung snow.
Okay, and then uh, hi.
Uh,
Ayan si Missus Okay, uh, okay ka na? <laughs> Ay, si Missus takot ma-video. Dito po natin <laughs> kanina pinalipad yung ating ano, ating drone. Ayan. Ah, ngayon nanonood na siya. Ayun. Diyan ho natin pinalihan, pinalipad. Ah, naglinis si Missus dahil nga ayaw niya yung ano, ayaw niyang tawag dito, yung makalat. Okay. At uh, dito po sa likod ng bahay talagang ano, makalat pa. Tignan niyo yung tubig doon, oh. Yung ano doon, nagyelo na. Yan oh. Nagyelo na siya. Kasi sobrang lamig pa ho hanggang ngayon. Ayan. At umuulan. Ay. Okay.
Yun. Kanina nag-order na lang kami ng ano, ng pa, ng makakain. Kasi eh, ano, gustong gusto raw humigop ng may sabaw ni Missus <laughs> Kaya ayun.
Towards absolution. How far west we are?
Okay po mga lods at uh, siguro, uh, papanigurado lang ho na bukas eh ano na tayo, makakapag uh, over na tayo. Ibig sabihin makakapagtrabaho na ho tayo. Okay po, ah uh, uh, huwag niyo pong kalilimutan na sa ating YouTube channel po na makapag-subscribe po kayo. Uh, Joshmar Mix Vlog at uh, like and share and click po yung notification bell para po updated po kayo sa mga video nga uh, ating pong i-upload. Okay po. Uh, thank you for watching po at maraming maraming pong salamat.